Nalaki po ng mga tao ng SMART, ng Special Mayor's Reaction Team ng Manila City Hall, yung pagawa ng peking pera. Dito sa number 1532, Loyola Street Corner, Lacson, Sampaloc, Maynila May mga na-arrest po suspect. Ito po.

Tatlo itong uh, pinusasan at kanina dumati si Mayor Isco Moreno. Saan <laughs> nakuha e, itong mga ito? Yung isa kanina, yung sa ating patawas, nasa na yun? Nasaan yun? Yung sinasabi niya katawas daw, bakit hindi yung mga ba? May mga passport din ata eh. Si Mayor pa mismo nakakita nito eh. Bebo. Bebo. Nasa yung ina inaan pa sa'yo. <laughs> Tinanong pa sa'yo ni Mayor. Ba't kabilang to <laughs> ka kung ilan to? Okay. Okay. Yung piraso, ah? Oo, uh. So, sino nagdadala sa inyo neto? Oh? Sino? Pag-December, kasama nang ni Mayor Isko Moreno rito yung uh, mga tawa ng mga uh, kinatawa ng uh, Banko Central ng Pilipinas. O baka mamaya, ito, dalawang daan o, oh, baka mamaya alagay ko, kumalat to kasi ilang uh, Mamaya ko sa pinati si Police Major uh, John Jun Ibay. Oh, oh. Inventory para mga pulis. nito. Pasano sa marami na napeke. Baka di di akala nila kamukha nito. Ay, ito para parang original 'to. So. Sana makapaniwala Ano

Oh. Sino lang kayo lang kayo lang nakatira diyan? Kayo lang. Ako pala na pala. Ayun dali, iniimbestigahan ay ako na muna ng pulis. Tinatanong na 'yung mga uh, detalye. Ito 'yan. Ah. may mga ano, parang uh, residue ng ano, na shampoo. Nakupis ka rin sa taas. Ito, 15, 1532 Loyola Street Corner Lacson, Sampaloc. Paolo Sino po chairman dito? Ako yun, Ako yun. Dito? Sa kadero Sa kadero

Saka okay, firma na sila? Oh, Oo, sir. Parang totoo, no? Dali na lang namin, sir. May pangyay dito. Oo, oh, sir. Hindi okay. tayo pwede dito gawin. Dito, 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 tama, tama. San daw nila, medyo iba? san daw nila pinakakalat ang pera sa informasyon nyo? Uh, Mayroon naman provisya. Oh. Okay. Mayroon sa Uh, more or less sa mga ano sa mga uh, market market uh, ano uh, probinsya kaya siguro kumalat na Metro Manila Metro Manila meron actually nasa Cotes siya ba sa Quezon City kaya from Castle uh, Quezon City uh, binigay yung information sa atin at uh, in-apply naman natin ang search warrant sa uh, uh, binigyan din tayo ng authority ng ating director to apply search warrant para uh, to, oh. ma makakumpis ka to maresto yung mga uh, engage uh, uh, ibig sabihin na uh, kumalat na rito sa Metro Manila o oh, paano oh. malalaman yung original at saka yung peke uh, actually kahit idaan sa ano eh siguro yung cutting. cutting pero pag dinaan mo sa ano sa ultraviolet may lumalabas pa din na fluorescence na kulay uh, uh, kulay green uh. So, kaya ngayon, pagkaligawa, ikaw ay tulongges. Ang tingin mo pa din doon sa pera is original. Hinahalo nila to sa mata. Sa, uh, uh, sa mga information na nakisip natin, nakakaupo sila sa isang araw ng 100 pieces. Sino rin mag ah, yung mag-asawang kumukuha? Yung mag-asawang kumukuha. Yung sa kanila. Hmm. Magkana bayad sa kanila, Major? According is 100 sa mga test pie na ginawa namin. Isang, uh, no, isang peraso, 100. Uh,

ya nga lumipat naman lumbi, dito bisa bendegar oh yun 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 eh. Yun, yun. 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 si, ano, yung galinding nila mereka recto na sila yung pa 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 iba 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 nakita yung mga ano na yung paraphernalias ng Dukai so kakaapin din nila yan sagutin din nila sa forte yan yeah. so ano so, pong at mga pili yung dito sa ang pagkakamunan ah 1,200 may 500 kami sa information pero hindi na namin nakita dito 200 200 sa 1,000 gumagawa rin sila ng passport yes opo so. okay, yan yung dati na siya na Trabaho nila. sa kote dyan. Ah, ah. Oh, way pa ka 2018 uh, na kote na siya. Ano uh, ka kalaya? hindi ko masakot yung party na yun. Pero ang, alam namin, uh, nung namin siya, may kaso sa uh, regional trial court ng City of Manila. Ah, ya, na ya, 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 case ya, ya, Okay ya, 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 Miss Major Jun Salamat po At uh, dito lang ito sa ano ah. Loyola Street Corner Lakson Ito lang yan ha ah. Ibig sabihin pinak pinakalatan nila Ayan ang lugar na yan. Para alam po ng mga natin. Dito nangyari yung ano. Dito ginagawa yung uh, peking pera. Natigis sa lipo, dalawang daan. Salamat po sa mga ano. yun. Tatlo yung na... Tatlo yung uh, na... Na-aresto yung mga sumi gumagawa meron nagpapagawa sa kanila dalawa daw mag-asawa daw yun taga kaya po ang bayad sa kanila isandaan, isang daan isang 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 operasyon ng peking sa libo kaya kapag kayo ay uh, tatanggap ng pera eh yung uh, wala mahala hinahalo daw nila yan sa mga original Okay na po, Dan. Ito, ilan po ba? 30. Balik ka sa amin mo isa. Ito, 35 pesos. Ganito po ba? Ganito, oh. 3. I-inventary pa ito. 35. Diba? Oo. Ito, nakuha ito. Room. Anong ka na? 35 pesos. Ano nga adam, oh? uh, no, pa alam mo? Ano pa? Paolo Guevara po. Ika boy, makabata ka, palitan ka na. 37 po. 27, pangalan mo. Ika pare. Dato sir. Ika kasama kayo sa bahay? Hindi po sir, hindi po sir. Isang po lang po. Ikaw? sino nakatira dito? Kayong dalawa? Saka yung kasawa na lang. Umuo pa kayo rito? 2,000 oh, po. Matagal na kayo rito? Bago lang. Bago lang. Karon niya nakataga ginagawa yung pagbabay yung anak peke na pera. Mga oh, ilang buwan na? Oh, Diyaw, ang dewa kayo na magsalita. Uh, oh. Medyo sa informasyon niyo, ilang buwan na silang gumagawa? Taon. Taon na? Ayun, taon na. Taon na raw. Ibig sabihin eh, Baka yung ibinigay sa inyo, hindi nyo na peke. Ibalik Ma, may nyo na, mag... sa nag- Baka mamay, pinamaskuhan nyo peke. Ibalik <laughs> nyo sa ninong nyo. Papalitan nyo ng original. Kasi kumalat eh, kamakahan ito. Sino hindi mag-ano na? Uh, Mail? But... Di ba yung original, meron din ganito? Di ba, hindi pa pinis-product. Kasi pinis-product silang tinatawag Ito. Okay. Ayun. Ayun yan, pag yun no, yun, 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 nagluluminos to. Nagpukulay green mismo. Maliwanag siya. Ano advice ni Mayor Skyo sa inyo? Kamukha nito, baka meron pang ibang uh, gumagawa. Eh, kanina, kinausap sila eh. Uh, bakit hindi pa daw nga nagsipagbago? Nagbago naman, nagbago lang ng lugar. <scariest> <laughs> <confused> nah na si Nawala. Nawala lang si Recto. Nawala lang sa akin. <that> right? Okay, yan. Salamat. Okay na po, yun na. At uh, ko na pa side ng ano, yung uh, tatlo suspect. Doon daw nakatira yung isa. Pero siya dumalaw lang daw, sabi. Yan, salamat po. Grip uh, lang. Sinalakay ng mga tawa ng uh, special mayor sa reaction team o SMART. Sa pamumuna ni Police Major uh, Junibay, at kanina nga dumating mismo si Mayor Isko Moreno. Si Mayor Isko Moreno dumating kanina at uh, uh, kasama yung taga pinatawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng uh, salakay nitong uh, isang bahay sa 1532 Loyola Street Corner, Lacson, San Manila Maynila. Yan po ang maganda uh, magandang uh, accomplishment na nangyari at uh, na, na yung tatlong suspect inamin eh, naman nila na gumagawa sila magpapagawa sa kanila isa daw mag muslim na ma, mag daw na sabi uh, po hindi naman lahat na, ng muslim ay uh, masasama kaya ang muslim meron kasing uh, tausog Uh, iba't ibang ano basta dalawa mag-asawa raw nagpapagawa sa kanila ng ng uh, peking pera at pinakakalat na raw ibig sabihin kumalat na raw dito sa Metro Manila magiging sa iba't ibang uh, panig ng bansa salamat po ng napakarami sa inyo